Medyo nakakahiya na yung presidente hindi alam yung nangyari.
Hmm.
Di ba?
Mm.
Yung practically yung sinabi niya eh. Dahil sabi niya, walang ganyang agreement.
Hmm. Mm.
Wala akong alam. Pero kung sakaling meron, i-rescind ko.
Hmm. Meron. Yan.
Kailangan purihin naman yung kanyang sinabi na i-rescind.
Yes, oo.
Pero ibig sabihin, kahit siya,
Salamat, PBBM, oh. Hmm.
hindi ganun kalinaw kung meron nga o wala.
Hmm. Oo nga eh.
Diba?
Pangulo ka na. Ang tagal, ang daming intel funds yan.
Oo.
At ang daming pwede mo kausapin.
Oo.
Sino ba kausap nyo?
<laughs> Una.
Actually, dapat pinatawag niya ambassador eh. Di ba?
Correct, oo.
Oo.
Sino ba kausap nyo? Parang gano'n.
Oo, una, alam dapat ng DFA yan.
Baka naman si Mang Kanor, si ano lang yan. Oh.
Di ba?
Mm.
Dapat alam nila yan, no?
Mhm.
Mukhang merong oral na usapan.
May oral.
Walang written.
Verbal. Mm.
Mhm.
So, hindi ko sigurado yung legal basis ng China.
Mm.
Dahil walang nakasulat eh.
Mm.
Mhm.
Mm.
Oral lang daw. Pero tama si Ina, kailangan alamin kung sino ba yung nagbigay ng oral agreement.
Mm. Mm. Alamin. Mm.
Definitely, hindi si PNoy.
Mm.
Hmm.
No? Posibleng hindi si Erap.
Mm.
No? Dahil siya nga yung naglagay diyan ng BRP Sierra Madre.
Yan, oo.
Although sa column ni paborito ni Michael na si Bobby Tiglao, ang sabi niya kanina, hindi si Erap ang nagbigay ng oral agreement.
Mm. <chuckles> Ano naman. Oo. Oo. Naku, oo, talaga, oo, may gano'n.
No? Natatanggalin. Sabi ni JV Ejercito Estrada, hindi.
Mm. Hmm.
Tatay ko nga yung naglagay dyan eh, ng Sierra Madre.
Mm. Yan, oo nga eh.
So, yun ang problema sa oral eh.
Turo kay turo, oo.
Oral eh. Diba? Walang nakasulat eh, no? Ang sigurado ko, hindi si BBM yan.
Mm.
Ang sigurado ko, hindi rin si PNoy yan.
Mm.
Posibleng hindi si Erap.
Mm.
Diba?
Mm. Mm.
Dalawa yung presidente na medyo malapit sa China. Si GMA, no?
Oo, may nag-deny-deny na nga, oo.
Si GMA at saka si Duterte.
Mm.
No?
Yan, oo.
So, yun yung malapit, no?
Mm.
Kaya kailangan nating malaman, no?
Mm.
Tama si Ina, dapat busisiin yan dahil napapahiya yung presidente.
Mm.
Hindi alam ng presidente kung merong agreement nga.
Exactly. Ako tingin ko nga dyan, oo.
Pero ang malinaw, Michael, Ina, ay gustong tanggalin ng China yung barko na yan, which is a thorn on their side.
Hmm. Mm, ng China. Mm.
Literally and figuratively. No? A thorn on their side.
Yes, oo.
Pero hindi lang siya simpleng thorn.
Kahit napakaliit niyan, eh, laking significance niyan, oo.
Mhm.
Oo, hindi lang siya simpleng thorn dahil yung thorn kinakalawang. So, baka matetanos yung China.
Mm.
<laughs> No?
Matetano pa, oo.